Order lang kami, five hundred
one thousand five hundred na lahat. Hello, Bog.
May sabay tayo ah.
O sige, alam mo ba, may umorder sa akin ng one thousand five hundred shirt. Kaya goodbye na at aasikasuhin ko pa to. Kita-kits na lang mamaya.
May tama na yan. Tayo na.
Aray!
Mike! Kuya Bogs!
Hi, Ma!
Oh, anak! Hi, tita!
Oh, Bogs! Tamang-tama, nagluto ako. Dito na kayo kumain.
Naku, Ma, mamaya na lang kasi maliligo pa to. Bilis, maligo ka na. Baho-baho mo na doon.
Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ng puso ko.
Effort ba magkaroon ng soft hair like mine?
Ay, wala.
Actually, hindi mo kailangan gumastos ng mahal to get beautiful hair. Ang Rejoice, nasa try sachet na. five pesos lang for hair na soft, smooth, na parang pina-hot oil. Sumubok man ang iba, alam kong you'll go back to Rejoice.
Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ng puso ko.
Bakit ba tuwing dumadating si Bogs at nagpapasama siya, sumasama ka naman agad? Bakit mo ba kasi pinapakialaman si May? Siyempre, best friend ko siya. As in, pinaka, pinaka best talaga. Lahat gagawin ko para sa kanya.
Kahit nasasaktan ka na? Chua!
Oh, Marasigan.
Tulungan mo naman ako, samahan mo ako.
Ha? Saan?
Basta sumama ka na lang. Oh babe, handa ka na bang mag-celebrate? Susunduin na kita. Babe, are you okay?
Sorry, Bob, but I need help someone.
Paano nga ba napasukan
Ang boss mo?
na ito?
Pero bakit?
He had plans. He's focused and he's driven.
Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ng puso ko.
Nestle Drumstick. Sarap ma in love. Sarap ng drumstick.
Sino yung magsasabi ng sino yan?
Ano kayang sasabihin ko? You're irresistible?
Trisha, alam mo ba na irresistible ka? So unforgettable ang maganda mong mukha. So good pagkasama kita, ang sarap pala na ma-in love talaga.
Paano na kaya? Di sinasadya, di kayang magtapat ng puso ko.